What's up sa mga katabs? Magandang araw. For today's video, samahan ako, mga katabs. Wala ibang content. Ano lang eh. Sa bahay lang eh. Luto naman tayo ulit, mga katabs. Dahil tayo ay magpakabusog na naman uli. Gaya ko na ako ng mga ano niya ha, mga ingredients ba. Saka ko na ipakita sa inyo, mga katabs, yung mga anong dapat, ano ang lulutuin ko. Dahil gano'n pa rin, lulutuin ko pagkain. Kaya, watch and learn. Ano na siya kadali? Naman ako ng ano ha, buyas, sili, espada, ala, bell pepper, sili espada. Lagyan ko ng kunting bawang dahil gigisahin ko ng kunti ito eh. Luya. Siyempre, di mawala yung tanlad. Bakit kaya tanlad sa? Bakit kaya tanlad sa? Bakit? Lagyan ko ng kunting kamatis para may paasim ba? Ah, siyempre. Ano tayong, ano? Magic sarap. Okay. Mga katabs, meron rin ako ano, sinigang. Lah, bakit kaya may sinigang sa? Ano kaya sisigangin niya? Hindi naman to siguro to bangus. Ano kaya sisigangin niya, mga ni katabs? Isa ka na. Sige lang. Pakita ko sa inyo, mga katabs, kung anong lulutuin ko. Kaya ko to. Kasi, mga katabs, ang lulutuin ko ngayon is ito. Pinakuluan ko na to kanina. Ayan na naman tayo uli, mga katabs. Ayan. Ulo ng kambing na naman. Oh, daing laman oh. Pinakuluan ko na yan kanina. Para tapon natin yung mga kuan ba? Mga sibo-sibo, mga langsi-langsi gamay da. Pinakuluan ko na yan. Grabing hugas ginawa ko dyan, mga katabs. Kaya okay. Abang-abang, hugas muna ako. Okay? Itong luto yung mga katabs, hindi to ano ha, hindi to mukbang ha. Iba naman yung mukbang dahil pangit naman yung mukbang dahil ang mukhang nakakamatay yung mukbang eh. Gaya ni ano, namatay siya dahil mukbang pero hindi naman, sabi ng pamilya, hindi naman doon sa ano, mukbang niya. May sakit na yun, may iniindang sakit na yun. Kaya, may high blood yun eh. Pero baka yun nga.
Dahil sa kabukbang siguro niya. Pero sabi kasi nila doon yung kumain siya ng baka, hindi yon. Ilang araw pala yun sa nangyari yung ano siya. May high blood talaga siya. Kaya nagkataon lang ang content niya mukbang. Aw, impas eh. Kaya ito na, ito yung na to. Ayan mga katabs, nagaya ko na lahat yung mga ingredients niya. Hugasan na yan. Ito, tanglad oh. Dapat nung ganda tanglad siguro, bungkagin oh, bungkagin. <laughs> Dapat siguro baklasin ito sa ano. Pero pressure cooker naman to eh. Lagyan natin sili, bawang, espada. Lagyan natin ng bawang, 3 piraso ng bawang. Siyempre, napakaraming sibuyas. Pangtanggal anggo ba? Yan. Saka sili, bell pepper. Tapos, luya. Luya yan. Saka siyempre, kamatis. Hindi mawala yung kamatis sa luto natin guys. Dili dyan ang nabag. Saka ito, mamaya ito. Papakuluan ko muna yan ng mga kalahating orasan dahil lambot na yan eh. Okay? Alright. Tapos, nakasalang na. Hintay, maghintay tayo. Hintayin natin yan mga, ano, hintay, hintay na tayo hanggang magunaw ang mundo. <laughs> Hindi, hintay tayo mga, ano, kalahating oras. Dali lang yan. Okay? Ayan na mga katabs, nagbabalik. Kain tayo. Kaya po tayo ulit. Ayan o, ulam ko. Sinigang na kambing. Ulo na sa daan eh. Sabaw eh. Ha? Yan lagi. Ah. Sinigang, sinigang mga katabs. Tsaka, meron po tayong ano dito. Meron po tayong papaya panghimagas. Tsaka, siyempre, soft drinks, tubig, bugnaw sa tubig ay ilo-ilo man. Okay, let's eat. Grabe, muka ba rin? Umok di kayo. Ah. First bite. Bismillah. Ah. Sinigang to ba? Sinigang gilit na po to kaldereta. Una kaldereta to. Sinigang na po ta. Paksiyan. Ah, lataa kaya. Daplet rin.
Oh? Grabe ang Na. Ano eh. Barato ra mo sa diri, mga katab, tag-jis. Yang balik ni tag-jis ra ba? Kanding. Kanding dagko. Di po itong karnero, una mo karnero man, laim to, gunang to tuan. Kanding gini siya, kanding. Ay, ini taman. Sili. Aping mo kato, aping. Aswat nga aping eh. Ayan ha. Salamat sa panonood, mga tabs. Kain na muna ako. Patayin ko muna, okay? Much love. God bless. Basta lang. Kain din, kain.